Ay, good morning sa inyo mga kahalaman. Titingnan natin yung mga talong na ano natin. Tingnan nyo sila, oh. 2 weeks pa lang, oh. Kita nyo ba? Ayan, oh. Oh. 2 weeks pa lang yan guys, pero ang lalaki na, oh. 2 weeks pa lang. Diba nakakatuwa? Kaya kung kayo may space kayo sa bahay, tandaan nyo kung may space kayo na pwede nyo taniman, taniman nyo, sayang, oh. Magsusupply din sa inyo sila ng gulay, oh. Ito yung kamatis, oh. 1 week pa lang. Ayan, oh. Ito nyo, 1 week pa lang siya pero ang lalaki na, ano. So ngayon ang gagawin natin, papatabaan natin sila para mas mabilis silang lumaki. Para pagka nagkabunga yan, hindi ka nabibili sa palengke ng ano, oh. Meron ka nang pipitasan. Kaya kung kayo meron kayo mga space or may mga bakanteng lote kayo na pwede nyo taniman, taniman nyo, sayang. <clears throat> Exercise din sa umaga yan. Kumbaga malilibang kayo. Yung stress nyo mawawala. Yun, oh. Ang laki na, no? So ngayon ang gagawin natin guys, papatabaan natin sila. Natutuwa ako sa talong, oh. Oh. Ano nyo? Ito nyo, lalaki na, no? Nakakatuwa. Oh. Paano pa kaya pagka nagkaroon tayo ng ano? Sa ngayon, papatabaan natin sila. Tara. Eto, nagtimpla ako dito guys ng ano. Meron akong lata rito. Eto. Mga kalahati lang nito. Pataba, 14. Tapos ngayon, ididilig natin sila isa-isa. Ayan. Ayan ang pagdilig, oh. Oh. Tigda dalawa. Bawat puno, dalawang ano. Ayan. Ayan. Isa, dalawa. Isa. Ayan nyo. Ganda na, ano. Tapos na natin silang pinatabaan. Bawat isa sa kanila dalawang lata ng sardinas. Pero kung magtitimpla kayo isang balde, ano lang yun, kalahati lang ng lata. Ano yun, bali ang gagamitin yung pataba 14.
Ayan. Bibili kayo 14 pataba. Tapos yung kalahati ng lata, ilagay nyo sa timba, timplahin, haluin nyo na lang. Tapos pag nagdilig kayo guys, ang gagawin nyo ano, dalawang, sa unang dilig, kasi pangalawa na yun eh. Ano na yun, pangalawang dilig na yun, bali ginamitan ko na siya ng dalawang lata. Sa unang dilig, isang lata pa lang yung pagka yung medyo malaki-laki na. Tapos yun, pagka ganito nakalaki, pwede mo na siyang diligan ng dalawang lata na may tubig, yung templado na. Ayun. Hindi nyo na itatanong, isa ako sa pinagpalang malamig ang kamay sa pagtatanim. Malamig ang kamay ko sa pagtatanim kaya mabilis umano kagad yung halaman. Yan yung kamatis ko guys, na nakita nyo. <clears throat> Ano pala yan, 1 week pa lang pero lintik ko. Oh. 1 week pa lang yan. <clears throat> Bale ang ano natin ngayon, dahil pinatabaan natin sila. Pinatabaan natin yan, gagawin natin naman ay didiligan natin yan. Didiligan natin ng tubig. Tara. Ano si nanay? Ha? Isaing na? So ayun guys, tapos na tayo magdilig. Ayan. Nakita nyo, nadiligan na natin sila. Kaya mag-aantay tayo ng 1 week ulit para balikan natin sila. Abangan nyo lang yung mga video ko guys ha. Para makita nyo. Para masubaybayan nyo kung paano lumalaki yung halaman. Basta pagka tinanim nyo sila, pag tinanim nyo, pagka medyo alam nyo nang kumapit na yung ugat at medyo umusbong na, patabaan nyo na ng 14. Yun. Tapos isang ano lang, isang lata lang ng ano, sardinas. Titimplahan nyo siya. At titingnan naman natin yung okra natin. May pinunla tayo okra rito. Kaya mapapanood nyo siya sa video ko kung paano ko pinunla yung okra dito. Titingnan ko siya kung ano na, kung ano nalagay niya. Ayan. Ayan siya. Oh. Tayo. Oh.
Nagpunla tayo ng okra dito guys sa ano to dating ano eh, basurahan eh. Mas mataba rito, mas mabilis tumubo siya. Siguro mga 2 araw lilipat na rin natin siya. Tanggalin natin yung mga dumi. Ayan. Kaya yung iba may tutubo-tutubo pa dyan. So ayun guys, mga 2 days pa pwede na natin silang ilipat. Kaya lagi nyo tatandaan, magtanim ay di biro. Tara, abangan nyo na lang yung susunod natin mga video. Salamat!